Alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, pinaigting pa ng Department of Science and Technology ang mga inisyatibo para mapagaan ang epekto ng El Niño sa mga magsasaka at mangingisda. Umani naman ito ng suporta ng Kamara. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Sa pagbisita ng mga opisyal at kawani ng Kamara sa D O S T, Philippine Council for Agriculture, Aquatic and Natural Resources Research and Development o PCARD, ibinida ng ahensya ang kanilang mga programa at proyekto na lubos na makatutulong sa ating mga kababayan. Partikular na riyan ang mga inisyatibong pang-agrikultura sa gitna na rin ng banta ng El Niño phenomenon. Ang direktiba rin kasi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior dapat itong pakatutukan at agad tugunan. Ayon kay D O S T PCARD Executive Director Reynaldo Ebora, mahalagang bahagi ng lipunan ang agham at teknolohiya, lalo na sa pagtugon sa iba't ibang problema, kaya't patuloy ang kanilang pagsisikap sa pagbuo ng mahalagang imbensyon at inisyatibo na mapakikinabangan ng lahat. Sa isang exhibit, ipinasilip nila ang ilan sa kanilang mga proyekto, katuwang ang ilang unibersidad, institusyon at kumpanya. Ito yung isa sa mga proyektong lubos na makatutulong sa pagtugon sa El Niño, itong Water Advisory for Irrigation Scheduling System o W A I S. Sasabihin ito sa mga magsasaka kung nga sobra na yung tubig o nanunuyo na yung lupa para naman makatulong sa mas epektibong pagsasaka ng ating mga kababayan. Isa pa sa mga proyektong inilunsad ng D O S T PCARD na tutugon sa El Niño ang pilot testing ng Automated Furrow Irrigation System at Biofertilizer Application sa low-yielding block farms na layong maihanda ang mga taniman sa El Niño sa pamamagitan ng mas epektibong irigasyon. But wait, there's more! Ibinida rin ng D O S T PCARD ang trending na tilapia ice cream na binuo para mapaunlad pa ang industriya ng tilapia at mapalaki pa ang kita ng mga mangingisda. Ito naman ang A S F Rapid Test Kit na ala COVID antigen test na ilang minuto lang matutukoy na kung may A S F ang isang baboy. Ito namang prototype ng seaweed harvester makatutulong sa mga magsasaka na mapadali ang pag-ani ng seaweed.
Inaanyayahan po namin kayo na tingnan yung mga technologies na na-develop ng ating mga researchers. Ang D O S T po ang nagpo-provide ng uh, support doon, ng uh, funding para magawa yung mga pananaliksik ngayon. Kung sakali pong may mga technology kayong nais na ma-access, uh, puntahan po ninyo ang website ng PCARD. Uh, meron po dong isang area na yung e-library namin, nandun po yung mga information.
Ayon kay House Committee on Agriculture and Food Vice Chair Jaisel Victoria Yu, makabubuti ang pag-iikot sa mga ahensya ng pamahalaan para mas maging epektibo ang pagbuo nila ng mga polisiya at batas. Pagtitiyak niya, buo ang suporta ng Kamara sa D O S T lalo na sa mga proyekto para sa kapakanan ng ating mga kababayan.
Mga opportunities like this kasi, uh, we get to talk together and we get to figure out kung ano yung pwede natin gawin as legislators and kung ano yung bills na pwede nating maipasa na makakapagpa-fast pace ng uh, research and development sa D O S T.
Sa tulong ng agham at teknolohiya, umaasa ang pamahalaan na makakamtan ng bansa ang ibayong pag-angat at pag-unlad. Mula rito sa Los Baños, Laguna, Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.